Wow, sarap. Hingi ako? Hingi, Papa? <laughs> Kiss na ka, kiss mo na ka, Grad. Kiss na ka, Papa. Kiss na, kiss na, Papa.
Oh, no. Yum.
Oh.
Yum.
Kiss na, Papa. Love you. Love you. Punta na doon.
Bye.
Bye! Ayan, mga kanoypi. Hanap na tayo ng pasahero natin. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes, lalabas na naman tayo. At maraming maraming salamat sa mga bumati sa aking kaarawan kahapon. Ayan, thank you so much sa inyong lahat, mga kanoypi, sa suporta. Oh. So, samahan nyo na naman kami ni Mia ngayon na maghanap buhay, mamasada. At hopefully na ngayong araw, swerte na naman tayo para makarami na naman tayo ng kita. No? Ayan, pinapainit ko na lang yung makina niya, mga kanoypi. At tinanghali ako na ano, lalabas, alas 7 na ng umaga. Ayan, buksan ko na lang yung gate nang makalabas na kami ni Mia. Ayan, labas na tayo, mga kanoypi. Makulimlim yung panahon ngayon. Sana wag umulan. Ayan, mga kanoypi, may pasahero na tayo. Ilang, Kal?
168.
Oy! Bago ah!
Ag-order ka lang telewigal na may itlog na eh.
Wen, Uncle. Okay. I-advance nyo lang, Uncle.
Ha?
I-advance nyo lang ti pinag-order yo.
Ay, wait.
Ayan mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa EGL. Nag-aantay tayo ng pasahero natin. Tayo na yung magkakarga. At antay-antay lang tayo ng pasahero mga kanoypi. No? Samahan nyo ako sa Pasada Vlog ngayong araw na to. Araw ng Biyernes. Ang kaya sa natay?
Sa daycare.
Wen, time. Wala lang yung may isa dyan eh.
Daycare sa malit ka din.
Teng! Carl!
National Bank.
Tara. Yunog ta lang taan. Yunog pa dyan tay.
Alam may
Okay. Di ko na natin. Ah, doon ka na sa loob. Hindi na. <clears throat> Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung ano, pasahero natin. Bali, yung kinita natin sa lahat ng pasahero natin, one way, 100 pesos. Ha, saan tayo pupunta? Huwag mong susubo yan ah. Ha, mga kanoypi, bili kami ng ano, ulam na pananghalian.
Papa.
Oh. Susi. Susi ka mo ah. Susi ni Mia no. Mia ka. <laughs>
Ano niya?
Ma, naglukat. Ay, nagsara. Nagsara yung gate mga kanoypi. Ano? Dadan.
Isayang ka na ipusan, ti pinapailan na.
Ha?
Isayang ka na ipusan na.
Kawanan. Kapaitan ganyan. Ay, same. Same. 15.
Ayan mga kanoypi. Bali, kaninang madaling araw may nanakawan dito na tricycle. Diyan banda mga kanoypi sa kabila. Nawala yung isang tricycle ng kasama namin, Toda. Kaya yan, may pulis mga kanoypi. Grabe na. Ang dami nang magnanakaw ngayon. Wow, sarap. Hingi ako. Hingi papa. <laughs> Kiss na ka, kiss mo na ka, Grad. Kiss na ka, papa. Kiss na, kiss na, papa.
Oh no! Yum.
Oh.
Yum.
Kiss na, papa. Love you. Love you.
Abu.
Punta na doon.
Nga. Bye.
Bye! Ayan mga kanoypi. Hanap na tayo ng pasahero natin. Ante.
Dati di mo. Bado. Bado. Tawagan ni Butchoy na may nakasabatan na dyan ko ah.
Ah, sige ante.
Kape pa pala.
Ay, ang kayo pagawid antay?
Ampay. Tawagan ta kan tumanan.
Uy.
Go. Go home.
Okay.
You take care.
Ayan mga kanoypi. Bali, hindi pa pala sila uwi. Mga pinamili lang yung ano, ipapauwi nila sa akin.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Kaya, hatid natin doon sa loob. Balikan na lang natin yung karton. Shopee! Dapay ah. Karton na dyan sa akon. Karton.
Karton na dyan. Iya, sa pananda pa ito.
Kumaman na pananda pa. Ayan mga kanoypi, buhat na natin yung karton. Mabigat. Hindi ko lang alam kung anong karga nito. Mukhang mga delata ata eh. <laughs> Ayan. Hatid natin dito sa loob.
Ay, nako.
Bye.
Dua itlog.
Uy.
Ha?
Ayan mga kanoypi, ipinasok ko si Mia dito. Mahirap na. Palagi kasi doon lang sa labas na ano, na pinaparking si Mia. Eh may nawalan ng ano, ng tricycle diyan na nakawan. Kaya diyan na lang natin iparada. Hirap na, baka manakaw si Mia. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. May dala tayong itlog dito. Small saka large to XL. Deliver natin kay Auntie Lilia mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, na-deliver ko na yung dalawang tray na itlog. Isang large, isang small. Ayos, kumita tayo doon ng ano, 460 pesos. Alright. Pasada ulit tayo mga kanoypi.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Ayun, mga kanoypi, kumita ulit tayo ng 50 pesos. Sana may mga pasaheros tayo dyan na ano, ma-pick up papuntang bayan. Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng 40 pesos. Pila tayo dun sa paradahan. Siya mo tanaw. Sa banda, ate? Ay. Mano pasahit ti, madam?
80. La!
Sige, madam.
Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng 80 pesos. Buti na lang. Ayan, parada tayo dito. Pila tayo. Kay kan.
Sabab.
<laughs> Thank you.